Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po muli si Father Erwin, ang inyong kaibigan sa pananampalataya kay Kristo. Kamusta, kamusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon, saan man kayo naroon. Mga kaibigan, kamusta po ba ang inyong relasyon sa Diyos? Kayo po ba'y napapagod? Nagtatampo dahil marami kayong hinihingi sa Diyos na hindi niyo pa natanggap? Huwag po magtampo. Huwag pong mapagod sa pagdarasal dahil darating ang panahon. Ipagkakaloob po sa inyo ng Panginoon ang inyong hinahangad at hinihingi mula sa Kanya. Tandaan po natin, hindi tayo nabibigo sa Diyos. Nasa atin po kung paano tayo nagiging consistent sa ating pananampalataya, paano po tayo naging tapat at naging totoo sa paglapit sa Kanya. Sa araw na ito, mga kaibigan, pinapaalala po sa atin ng Panginoon na baguhin po natin ang ating mga puso kung ito po ay sirado sa pagtuturo ng ating Panginoon. Sana maging bukas din po tayo sa pagbabago ng ating lipunan, pagbabago ng ating mga kalooban, at sa ganun po patuloy po tayong bigyan ng grasya ng ating Panginoon. Hindi naman po nagkulang ang ating Panginoong Hesus sa kanyang pagbibigay grasya sa atin, no? Marami pong grasya ang binibigay ang ating Panginoon na hindi po natin pinagdarasal, no? Maari po ang ating buhay, maari po ang ating pamilya, ang ating mga kaibigan, concern ng mga taong nagmamahal sa atin, minsan hindi po natin ang pinagdarasal. Dahil ang ating pinagdarasal po minsan, mga kaibigan, ay yung mga kailangan natin, pera, relasyon, mga cellphone, mga material na bagay. Pero sana tandaan po natin, marami man kabiguan sa Diyos, kabiguan sa buhay, at mga material na bagay na pinagdarasal natin at hindi po natin natanggap. Tandaan po natin ito na mas marami pa ring bagay na natatanggap natin sa araw-araw na hindi po natin pinagdarasal. Tandaan po natin yan dahil hindi po kaya ng Panginoon na makita tayong mahihirapan, naliligaw ng landas. Sana maging bukas din po tayo sa kanyang guidance, sa kanyang Holy Spirit, at sa ganun po always po tayo mag-guide niya at mabigyan ng kanyang grasya. Kasi ang kanyang grasya po ay ito po ang sandata Para po mapagtagumpayan po natin ang lahat ng mga pagsubok na ating mai-encounter sa araw-araw. Tanggapin po natin ang ating Panginoon sa ating buhay dahil siya po ang ating buhay, kalakasan at magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Mga kaibigan, pahalagaan po natin ang paalala ng ating Panginoon sa araw na ito. Buksan po natin ang ating mga kalooban sa pagbabago at sa ganun po, mamuhay tayo sa kabanalan. Kabanalan na nagbibigay buhay, kabanalan na nagbibigay inspirasyon sa ating kapwa. Muli, ito po si Father Erwin, ang inyong kaibigan sa pananampalataya na nagsasabi, kay Lord win po tayo lahat. God bless, dalaygon ang Diyos.